Nirereklamo po nila yung illegal construction daw po sa kanilang lugar. Wala daw po itong mga safety net at mga counter check kung sumunod po ba ito sa standard ng building. Ito po ay sa may barangay Tambo, Parañaque. Wala pong safety net, Idol Raffy, yung tinatayo daw pong building sa kanilang lugar.
Magandang hapon po. Kayo ho ba ay lumapit na sa inyong barangay tungkol dito?
Opo. Bali nung ano po, 2020 pa po siya, nailapit namin, napaista po siya ng munisipyo po. Kasi po mahina po yung mga pundasyon niya, ganyan.
Na-issue na ng violation?
Opo, notice of violation, pina-stop na
Meron na po,
No.
rin po siya.
Idol Raffy.
Oh, pero tuloy-tuloy pa hanggang ngayon.
Opo, nung nireklamo po namin siya, parang 2-story pa lang po.
Ngayon,
Ngayon po, mag-8 floors na po sila.
oh, meron na work stoppage order pero tuloy-tuloy pa rin construction.
Apo.
Mhm, opo.
Eh parang binabastos nila itong work stoppage order.
Opo nga, opo nga.
Sinabi stop na, eh tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy pa.
Opo.
Nagpaskil pa nga po sila ng hiring po sila ng karpintero, mason.
Ah, nag-hiring pa.
Ah.
Apo.
Opo, ng karpintero, mason, tsaka labor po.
Pero ito pong nakalagay work stoppage na karatula, tinanggal nila. Oh.
Hindi po.
Nakalagay doon pero nangmumukpok sila ongoing tapos walang net and safety nets and all.
Ongoing pa rin. Apo. Sa ngayon po, naglagay na rin po sila ng net. Hindi pa rin po sapat yung ano. Yung
Okay. Ang nareklamo ay Lily Real Estate, Marquez Compound, okay, sa may Quirino Avenue sa Barangay Tambo sa Parañaque.
Opo. Mhm.
At 2020.
Opo.
Dahan-dahan yung construction po niya.
up.
Okay.
Tsaka ano po ng pundasyon niya, ang babaw.
Mababaw po, eh, delikado. Baka
Kaya
Wala pong
kunting
po yun yung po ang inaano namin.
pilote.
lindol lang.
Apo.
Yun yung po yung inilalapit namin.
Tapos 15 floors po yung
Sir, ang concern po lang kasi namin dyan, mababa yung pundasyon nila.
Ma'am,
Ngayon, opo, eh kung 16th floor, kami pong katabi doon, kami ang unang madadamay.
nakakatakot po yan. Damay. Masaklap pa rin po dito ay paano yung mga residente nakatira dyan?
Ayun nga po, ito mga ano namin ito sa residente
kami po.
Hindi po yung mismo pag kunya natapos na ito, eh yung mga titira dyan sa kondo, pag gumuho ito, kawawa yung mga residente nandun sa loob plus yung mga nasa paligid.
doon. Mhm. Yung mga nakatira. Mhm, opo. Mhm. Mhm.
Katabi pa po namin gasoline station.
Naku po, naku, magkakasanga-sanga na ito.
Sir, ayan po, nandyan yung pundasyon nila na napakahina.
Saan po? Dito.
Napakababa. Hindi pa, yung pundasyon yung pinakahukay.
Ayun po yung picture po nung ano.
Ah, yung pinakahukay.
March 2020 pa po.
Apo.
Oh, mababaw. Eh, alam ko pag yung hukay, sobrang taas, parang ilang...
Lalim po.
Eh, 16th floor po ang gagawin daw doon.
Oo nga. Ayan oh, mababaw lang.
Mm.
Nako. Okay.
Ayan lang po ang pundasyon nila.
Ayan lang?
Mhm.
Apo.
Wala po silang pilote na binoon po.
Iyan lang po.
Wala pong pilote yan.
Ba,
Wala po yung naka ano na pilote kung ano pong pundasyon na pwedeng ano na.
nako, nakakatakot yan. Ah. Kunting lindo lang. Baka magnitude 2 lang o 3. Guho na yan.
Opo.
Okay. Lily Real Estate. Anong pangalan po ng kondo yan? Wala pa.
Wala pa po.
Ba, delikado nga po ito. Seryosong problema po ito para sa akin. Buhay ng mga tao ang nakasalalay dito.
Sabi po kasi nung last, nung ano po, ng September yung last yung ano po nila, letter.
Na parang 15 days lang dapat po ano, may sagot na yung Lily Real Estate kasi final notice na po. Pero wala po, ongoing pa rin.
Wala, pero walang sagot. Ito na po. Ma'am, magandang hapon. Si Raffy Tulfo po, ma'am, sa Wanted sa Radyo, Ma'am Lourdes.
Apo.
Okay. Ma'am, ito po ay may kinalaman sa Lily Real Estate. Ito po yung nabigyan na ng stoppage order ng munisipyo.
State, apo. Stop is order.
Pero patuloy pa rin po nagko-construct sila.
Stopping order.
Baka pwede hong punta kayo doon, pag-uhulihin niyo po yung mga nagko-construct doon. Di ba? Ganun po yung patakaran. Kung may stoppage order at tapos may activities doon, puntahan niyo po, pag-uhulihin niyo po yung mga nagko-construct doon.
Stop construction.
Tama ho ba o tama?
Apo. Tama po.
Oh. Kasi ma'am, iniinsulto po kayo.
Mm.
Walang galang, bastos.
Mhm.
So, ngayon po mismo, puntahan niyo po ito at yung mga tao na naroon, pagdadamputin niyo, paposta niyo po sa mga pulis, kasama po isang tao ninyo, orderan niyo po yung mga pulis na kapag merong construction activities pa ulit, damputin, and then ito pong building na ito, i-demolish.
Sige po, papa-actionan po. Mhm. Mhm. Po. Building demolish.
Kasi nga po, base po sa mga dokumentong findings ng inyo pong mismo munisipyo, unsafe po ito dahil napakababaw daw po ng foundation.
Opo. Unsafe. Opo.
Opo, hanggang tuhod nyo lang daw po.
Mhm. Sige po.
Yung foundation, hanggang tuhod nyo lang, ang lalim.
Opo.
O, paano yan? Eh, konting, baka ihip lang ng hangin konti. Wala na to.
Opo, sir, ipaanuhan, patakbuhan po namin ngayon po.
Ngayon, yan. Gusto ko to si Madam.
Opo.
Si Ma'am Lourdes, okay pala to ah.
Mhm.
Tandaan nyo ito ha, Odette ha. Pag may mga problema tayo sa Parañaque, itong tawagan natin si Ma'am Lourdes Morales.
Opo, sir.
So ma'am, ngayong araw po nito ha.
Opo. Opo, ngayon po.
Opo.
Papunta. Tapos ano, sir, no? Lily Real Estate.
Opo, sa may Marquez Compound, sa Along Quirino Avenue, sa may Barangay Tambo.
Market Compound, Quirino Avenue, Barangay Tambo po.
Opo, ito yung ano, yung under construction na binigyan nyo ng stoppage.
Under construction.
Tapos ilang floor po ito, madam? Ma'am?
Under
8 na ngayon yata, 7.
8 na po ngayon.
8 floor na po. Nung binigyan nyo ng work stoppage, ilang floor pa lang sila?
8 floor.
Bali nung una 2 floors pa lang.
2 floors pa lamang po.
Ah, 2 floors pa lang po.
Ngayon, 8 floors na po.
Naging 8 na po ngayon. Opo.
Oh, eh, kaninang araw po eh, nung maghangin-hangin ng konti, umuuga-uga na raw.
Sige po, paapuntahan po namin. Ah, sige po, paasap na lang po namin ngayon po.
Oh, sige ma'am ha, kasi kita mo 8 floor.
Opo. Opo, Sir Tulfo, paano po namin?
Tapos, yeah, sige po.
Thank you, sir, ha, sa information.
Ma'am, salamat po Ma'am Lourdes.
Maraming salamat po.
Mabuhay po kay Madam Lourdes. God bless po.
Opo, God bless po. Sige po, salamat po.
Thank you po. Sige po. So ma'am, eh, si Mayor daw nasa closed door conference. So we will make sure, okay naman po to si Ma'am Lourdes, tututukan po namin to na para by Monday, stop na talaga to totally. Kasi ang patakaran dito, pag work stoppage, pupuntahan niya ng inspector, yung mga mahuling mga tao doon na gumagawa ng construction activities, pagdadamputin yan, foreman, karpentero, lahat yan, nagbubus, pagdadamputin. Tapos ngayon, ang gusto natin mangyari, ipapa Demolish to. Kung may findings naman pala na delikado, pa-demolish natin, okay?
Mhm.
We will make sure, ma'am, tututukan namin.
Opo.
Ikaw, i-send ko sa'yo.
Thank you po.
Sige po, idol.
Ano?
Opo.
And then, Monday na Monday, balikan natin. Padala tayong reporter.
Yes po.
Salamat po, mga ma'am, mga
Okay.
Ay, thank you,
sir.
Thank you po.
thank you po, sir.
Opo, opo, opo.
Thank you po, idol.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Opo, salamat din po sa tiwala. Yung mga nanonood, nakikinig ngayon, bibigyan namin kayo ng notice, babala, yung Lily Real Estate. Naku po, pag yan ay nakalusot,
Parang tatlo yatang ano dun eh.
Marami po silang ano ngayon sa Tambo.
Pinagagawa na pinahinto.
Ongoing construction sa
marami.
Tatlo daw po yun eh.
Tambo. Tatlong project.
Sa Tambo. Naku po, naku po.
Wala lang nagrereklamo.
Wala lang ano.
Walang nagreklamo.
Wala.
Buti lang po nagreklamo kayo.
Eh, kaya <laughs>
Sige po. Sherry, pagdating nyo doon kay Mayor, kunin nyo kay ma'am yung mga iba pang project nila, pa-inspeksyonin.
Opo.
Kahit wala
Sige po.
May stoppage order din po.
nagreklamo.
Tas yung isa parang
Ah, okay.
Matigas ang
ganun din.
patapos na.
ulo nito. Sino ba may-ari nito?
Chinese po.
Chinese.
Apo.
Chinese po eh.
Walang pakialam sa buhay ng mga Pilipino.
Apo.
Baka may-ari pa to ng Pogo.
Siguro po.
Maaari. <laughs>
Para niya.
Ha? Oo, oh, yung mga
Sa Parañaque.
buti sana kung puro mga taga-Pogo yan na Chinese na nakatira dyan. Tapos wala sa mga kapitbahay. Eh, baka hindi na tayo kailangan pa magreklamo.
Ah, kahit.
Mhm.
Parang base po sa...
Sila-sila na maglulukuhan. Pero kung may madadamay. Oo.
Sabi rin po ng researcher natin, sir, kahit daw po yung barangay binabastos pag pinapatigil daw po.
Ayun nga.
Ah, kasi Chinese nga.
Apo.
Apo.
Mhm.
Ay, pahuli na natin. Ma'am, Monday ma'am, tigil na po ito. Panghuli natin yung mga nandun.
Thank you po, sir.
Nagkukonstruct. Maganda po.
Thank you po.
Idol.
At saka ma'am, sabihin nyo rin po yung ibang mga kasamahan nila, yung iba pang mga site,
Thank you po.
Mhm.
Apo.
construction site, para latin na natin, ha?
Apo.
Mapuntahan na doon.
Sige po.
Thank you.
Si Shari ang take over.
Thank you po, sir.
Thank you po.
Salamat po. Magandang hapon po.
Idol.
Thank you po.
Thank you.